To be continue tayo guys. <laughs> Naputol kasi tumawag ang aking kumare. Kasi nagpapahanap ako sa kanya ng magme-makeup sa aking anak. Kasi bukas yung competition nila eh. Wala pa akong nahanap na magme-makeup sa kanya. Kaya ayun, salamat kay kumare. <laughs> Much itself. Itself. Ang ganda pala talaga dito maggala guys pag gabi kasi hindi mainit. Ay, hindi ka talaga papawisan. Di ba? Sana all na lang. Sana makagala na yung kasama mo ay yung shota mo. <laughs> Wish ko lang. Wish ko lang. Makagala na kasama ang shota. Wish ko lang. Di ba guys? Ayan ang itsura niya guys. Ang ganda-ganda talaga dito. Ang ganda. Super ganda. Baba tayo pagkatapos para papasok tayo sa loob. How does it feel inside the team? Right. Da-da-da-da-da. Yan ang train. Puntang Vivo City. Vivo City. Beautiful life, beautiful way. Ikot tayo ulit guys. Dito may mga water siya. Diba? Ang ganda ng buwan. May mga water siya guys. Super nice. May camera dyan. Ay, mabasa ako. Ay, may mga umaagos na water. May mga umaagos na water. So, yan lang guys. Baba, bababa tayo doon sa baba para papasok tayo sa loob.
Ah, picturean ko muna kung ano yung ano yan. Ano nakalagay. Hmm? Glow Garden. Ah, Glow Garden parang tawag dyan.